Ann Curtis hindi may pagkaila na mahilig sa beach adventure. Sa latest update nito makikitang nagkaroon ng morning walk ito sa tabing dagat kasama ang isang kaibigan. At sinubukan akyatin ng isang puno ng niyog para umupo doon at magpapicture. Samantala ang kanyang mag-ama naman ay nasa tabing dagat din at dinuduyan si Dalia. Talaga naman mapapawaw ka sa ganda ng katawan ni Anne Cortez. Kahit may anak na ito na natiling sexy at parang dalaga tingnan. Ang cute at nakakatuwa si Dahlia sa kanyang mala fairy dress at sinubukan pa nitong katukin ang malaking puno na parang may pinto. Are you knocking? Yeah. Why no one's here? Is no... Knock, knock. Are there any fairies home? At mahilig din pala ito kumanta at hindi mahiyain kaya nag ang magina.